Sa isang mapurol na kalabog, nagbanggaan ang dalawa habang nanatili si Bai sa isang matatag na tindig. Pagdating sa lakas, ang nilalang ay hindi rin malayo sa likuran. Alam ni Bai na kailangan niyang magkunwari ng kahinaan upang ilantad ang isang depekto at akitin sila na atakihin siya. Kung hindi, kung sila ay matatakot, magsisimula silang gumamit ng kanilang hit and run na anyo ng pag-atake. At kung mangyari iyon, hihilahin ito sa loob ng mahabang panahon. Gayun din, kung ang Zombie Lord ay nagawang tumakas sa pansamantala, ito ay magiging isang sakuna. Mula sa likod, napansin ni Bai ang isa pa na papalapit sa isang hindi incredible na bilis. Sinamantala ni Bai ang sitwasyong ito at mabilis na pinaikot ang isa na nakikipagbuno sa kanya, na binangga ang dalawa sa isang mabangis at hindi inaasahang pagbangga. Ang gumagapang na tunog ng pagbasag ng mga buto ay maririnig, at ang sumunod pagkaraan ay isang malakas na boom habang ang mga ulo ng dalawang zombie hunters ay marahas na nabasag sa matigas na sahig. Namatay sila kaagad pagkatapos na may mga ulo na dinurog sa mga piraso. Hindi nag-aksaya ng oras si Bai na sinisipsip ang kanilang mga bangkay, at ipinagbigay alam sa kanya ng system na ang lahat ng mga kakayahan ng Blacklight Virus ay pinalakas sa pamamagitan ng pagsipsip ng isang Elite Mutant Stage fourth Speed Type Hunter Zombie. Nakakuha siya ng kabuuang isang libo't siyam na raang virus points at pitundaan at limampung exclusive Blacklight Virus points. Ang kanyang Blacklight Virus ay nakakuha din ng isang bagong kasanayan na pinangalan ng Blade Form. Ang kanyang mga kamay ay bumuo ng dalawang malaking sangkatawan na may maitim na lila na aura. Hindi inaasahan, bigla siyang nakaramdam ng isang napakalaking presyon sa kanyang psyche. Ang mental shock ay may napakalakas na mental energy na si Bai ay sa una ay nahihirapan na gumalaw. Ngunit agad siyang nag-adjust sa presyon at habang bumaling siya sa gilid, hindi siya nagulat na makita ang isang madilim na figure na nagtatago sa isang malaking kalapit na puno. Sa totoo lang, naisip ko na ang misteryosong figure ay kinuha ang pagkakataon na tumakas ngayon. Ngunit tila naniniwala ang madilim na figure na ito na kaya nitong patayin si Bai. Ang isang close-up view ay nagpapakita ng isang kabute ulo na zombie na may mga tentacles na tumutubo mula sa kanyang mga balikat. Mayroon din itong isang humanoid figure at sa isang higanteng pagtalon ay sumugod si Bai patungo dito. Madali niyang hiniwa ang nilalang sa kalahati gamit ang kanyang sangkatawan. Habang lumapag siya ng maganda kasama ang bangkay, na nag-iisip na, masyadong mahina ang Zombie Lord. Ang kanyang mga saloobin ay naantala nang biglang may tumawag sa kanyang pangalan. At habang ibinaling niya ang kanyang tingin sa gilid, biglang lumitaw si Song Zhang sa eksena. Niyakap si Bai sa isang mahigpit na yakap. Nagsimula siyang magpasalamat kay Bai para sa pagpatay sa Zombie Lord. Pagkatapos ng lahat, sabi niya, ang pagharap sa pagkubkob ng walang pamumuno ay naging mas madali.
Pagkatapos ay sina Songgo, Luli, at Chinlingo ay mahiwagang lumitaw din sa eksena, pinupuri at nagpapasalamat kay Bai ng may pagsinta para sa kanyang tagumpay. Agad nila siyang siniksik, lumuluhod sa kanyang paanan at hinahaplos siya. Pinagmasdan lang ni Bai ang sitwasyon na may ngiti. Pinuri niya ang illusionist para sa tiyak na pag-target sa kanyang mga kahinaan at kagustuhan. Gayunpaman, tulad ng lahat ng mga peke, hindi sila maihahambing sa tunay. Agad niyang inactivate ang kanyang blade form at hiniwa ang lahat ng apat na babae, pinunit sila habang nawawala ang ilusyon. Sa isang mapanukso na tono nagkomento si Bai kung paano mas magiging mabuti para sa Zombie Lord na huwag ipakita ang antas na ito ng ilusyon upang maiwasan ang pagpapahiya sa sarili. Kahit na nagawa nitong lumikha ng isang ilusyon, hindi ito nakialam sa kanyang pangunahing paghuhusga, na nagpapahiwatig na ang mental energy ng Zombie Lord ay mas mababa kaysa sa kanya. Ang Zombie Lord ay natakot ng husto habang kinindatan siya ni Bai ng isang mapagmataas na ngiti. Samantala, sa loob ng live broadcast, isang baha ng mga komento ang sumalubong habang hinarap ni Bai ang Zombie Lord. Ang ilan sa mga manunood ay medyo nabigo nang mapagtanto nila na hindi nila nakita ang mga illusion sa live stream. Sa simula, naisip nila na si Bai ay nakikipaglaban sa isang invisible na monster. Ang mas katawa-tawa pa ay ang katotohanan na binanggit ni Bai na ang mental pressure at illusion ay hindi sapat na malakas upang gumana sa kanya. Ang ilan ay pamuna pa na ang tinatawag na advanced zombies ay tila hindi ganoon kalakas. Hindi hanggang sa nagkomento ang isang tao na ang isang katulad na uri ay pinawi ang kanilang buong five-member team, lahat ay may A-level talents. Dalawang araw na ang nakalipas, nagpatuloy ang talakayan ng komento hanggang sa biglang inabisuhan ng isang tao ang lahat, na hinihimok sila na lumipat sa broadcast room number three. Habang nagsisimula ang pag-atake sa harap, at sa gayon, ang eksena ay bumalik sa pader ng settlement kung saan ang tinatawag na second-tier physical evolution zombies, ang naghaharing Giant Fatty, ay papalapit. Ang mga zombies na ito, tulad ng iminumungkahi ng pangalan, ay mataba at galit. Nagsimula silang mamulot ng mga regular na zombies at ihagis ang mga ito sa ibabaw ng pader sa isang pagtatangka na sirain ang barrier na pumigil sa kanila na pumasok sa lungsod. Agad na inutusan ni Song Zhang ang lahat na manatiling alerto at patayin ang lahat ng mga zombies na itinatapon sa ibabaw. Sa loob ng lungsod malapit sa pader, dalawang evolved individuals ang nagtulungan upang isagawa ang kanyang utos. Ang isa ay may B-level talent para sa paghagis ng mga bagay. Ang kanyang mga tira ay napakahusay, at ang kanyang hit rate ay napakataas. Sa puntong ito, abala siya sa paghahagis ng mga palaso, na nagdudulot ng malaking pinsala sa kanyang mga target.
Ang isa naman ay may A-level talent para sa pagkontrol ng mga bagay. Ang kanyang espesyalidad ay ang kakayahang bahagyang baguhin ang paglipad ng isang itinirang palaso. Sa pananaw na ito, nagtulungan ang dalawa, tinatamaan ang kanilang mga tinatarget na zombies ng mga palaso ng sunod-sunod. Ngunit ang bilang ng mga zombies ay nakakagulat habang ang isang screamer ay nagawang ligtas na makalusot sa mga depensa at lumapag sa ibabaw ng pader. Agad niyang ginawa ang halata habang naglabas siya ng isang hiyaw na nakakabingi na nagpawalang saysay sa lahat, na walang kabuluhang tinatakpan ang kanilang mga tainga. Nang makita ito, ang iba na nagawang tumakas ay tumakbo sa pagkasindik, sumisigaw na ang ikaapat na seksyon ng pader ay nalibag. Nagsimula silang maghagis ng mga zombie sa ikaapat na seksyon ng pader. Kumilos si Song Zhang, sinasabihan ang lahat na huwag magpanik, at inuutusan silang panatilihin ang kanilang mga posisyon. Pansamantala niyang itinapon ang faceless skin na suot niya at gumawa ng isang malaking pagtalon sa hangin, ina-activate ang kanyang amethyst spear, at sa isang mahusay na paghagis, ang double-ended spear ay umiikot ng handa, madaling pinupunit ang mga zombies na parang wala lang. Ang kanyang bodyguard, si Chinger, ay sumunod sa kanyang pamumuno at nagpadala rin ng ilang zombies. Habang ang screamer ay malapit ng maglabas ng isa pang malaking hiyaw na nakakabingi, walang inaksayang pagsisikap si Song Zhang na i-activate ang kanyang amethyst spear at sa isang iconic na pagpitik ng kanyang mga daliri, isang napakalaking sibat ang tumusok sa screamer ng may malaking puwersa, na agad itong pinatay. Lumingon siya at malakas na ipinahayag para sa lahat na manatiling matatag. Papatayin na ni Emperor Bai ang Zombie Lord na nag-uutos sa horde ng undead. Kailangan lang nilang malampasan ang wave na ito at magiging kanila ang tagumpay. Yumungay at nagdiwang ang pulutong na itinulak ng kanyang matapang na mga salita. At gaya ng dati, ang mga komento sa live broadcast ay pumasok na parang isang delubyo na sumasalamin sa kasabikan ng pulutong. Ang ilan ay namangha kung gaano kalakas si Song Zhang. Ang iba ay nag-angkin na in love sa kanya, ngunit siya ay agad na idineklara bilang babae ni Emperor Bai. At sa pagsasalita tungkol kay Bai, ang eksena ay agad na bumalik sa bulubunduking lugar sa hilagang silangan ng settlement. Si Bai na may kanyang mabigat na martilyo ay nakipagpalitan ng mabigat na atake sa isang tyrant zombie boss na kilala bilang Tracker. Habang namangha ang mga manunood sa tindi ng laban, na-curious din sila kung anong uri ng zombie ang kalaban ni Bai. May nagkomento na, isa itong tracker at si Bai ang nagpangalan sa mga zombies. Sa sandaling iyon, isang malaking apoy ang inihagis kay Bai mula sa likuran. Umiwas si Bai sa pag-atake habang ang apoy ay tumama mismo sa harap niya, na nagdulot ng isang malaking pagsabog.
Sa seksyon ng komento, ipinaliwanag ng mga manunood ang kasalukuyang sitwasyon ng laban sa mga bagong tuned-in. Tila, si Bai ay malapit ng kumilos nang biglang lumitaw ang mga reinforcements ng Zombie Lord sa eksena. Tinawag siya ng ilan na isang arroganteng hanggal, dahil sa hamunin ang Zombie Lord ng mag-isa, na nagpapatuloy na sabihin na magbabayad si Bai para sa kanyang arogansya. Tinawag din ng iba ang mga taong iyon na hindi lang nila matiis na mayroong mas mahusay kaysa sa kanila. Bumalik sa laban. Pagkatapos ng pagsabog, lumitaw ang Heretic. Ito ay isang humanoid zombie na ganap na napapalibutan ng apoy. Gayunpaman, ang eksena ay lumipat sa seksyon ng komento. Nag-aaway muli ang mga manunood. Ipinaliwanag na ang nagninangas na zombie ay isang Will of the Wisp Heretic. Tila, ito ay nasa parehong antas ng Zombie Lord at tila ito ay isang mental mutation din. Malinaw na isang offensive type ng zombie. Gayunpaman, sa panahon ng laban, ganap itong binabaliwala ni Bai hanggang sa patayin niya ang Zombie Lord. Ang dahilan ay simple. Pagkatapos ng lahat, ang isang matagumpay na pagkagambala mula sa isang illusionist tulad ng Zombie Lord ay maaaring lubos na makaimpluwensya sa laban at ganap na ilipat ito sa disadvantage ni Bai. Muling binaliwala ni Bai ang Heretic panandalian at sumugod para sa isang zombie na lampas sa sampung metro ang taas. Ito ay kilala bilang Strength Type Mutated Flesh Mound. Si Bai na may activation ng kanyang Bone Claw na ipinaray sa activation ng kanyang Hellfire Incineration ay pinayagan din siyang gumawa ng isang malaking pagtalon pasulong, lumubog diretso sa higanting nilalang at muling lumabas sa likuran nito. Tila ang Zombie Lord ay nagtatago sa likod ng higanting fatty na ito. Ito ang dahilan kung bakit binabaliwala ni Bai ang Heretic at maging ang tracker anuman ang subukan nilang makipag-ugnayan sa kanya. Ang Giant Mutated Flesh Mound ang huling linya ng depensa ng Zombie Lord. Nilabag ni Bai ang depensang ito at ngayon ay magkaharap na sila ng natatakot na Zombie Lord. Sa isang malaking hiwa ng kanyang sangkatawan, ang Zombie Lord ay in-eliminate at ang biglaang realization ay sumikat sa mga manunood. Pagkatapos ng lahat, ang pagkubkob ay wala ng strategist. Binanggit pa ng mga manunood na nanunood ng eksena sa pader na hindi na naghahadjas ng mga regular na zombies ang mga fatty zombies sa ibabaw ng pader. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang higanteng kamay ang lumipad patungo kay Bai, at bago pa namin malaman kung ano ang nangyayari. Ang kamay ay bumagsak sa lupa habang ang mga bato at buhangin ay lumipad kung saan-saan. Pinulot ng Giant Mutated Flesh Mound ang bangkay ng Zombie Lord na naglalayong kainin ito.
Hindi inaasahan, biglang lumitaw si Bai sa braso nito at tumakbo patungo sa katawan nito, at may mahigpit na tingin, may tiwala siyang sinabi sa giant mutated flesh mound na hindi ito pinapayagan na kainin ang kanyang spoils. Pagkatapos ay hiniwa niya ang higanteng zombie sa kalahati gamit ang kanyang sangkatawan. Sa oras na ito, ang ilan sa mga manunood ay nagtataka kung bakit hindi sinisipsip ni Bai ang mga monsters na pinatay niya. Ngunit itinuro ng isang tao na, ito ay hindi maginhawa sa panahon ng laban. Tila, ikinukumpara nila ang laban na ito sa laban na ginawa niya kanina sa pader ng settlement. Bigla, ang braso ng tracker zombie ay lumawak sa isang incredible na haba at ginagamit ito bilang isang latigo, ito ay iwinasiwas ng mabangis. Mahusay na umiwas si Bai sa pag-atake, pinuputol ang mahabang braso gamit ang kanyang sangkatawan, at sa ilang sandali ay isinara ang distansya sa pagitan nila. Napansin niya na ang lakas nito ay medyo mahina kaysa dati. Tila ang weakening effect ng infectious plague na in-apply niya ay gumagana ng mahusay. Itinaas ng Tyrant Tracker Zombie ang malaking kamay nito at sa isang mabilis na galaw ay sinubukan nitong durugan si Bai hanggang sa mamatay gamit ang kanyang kamay. Inilabas nito ang puwersa na kaya nitong tipunin, ngunit ito ay walang silbi. Ang heretic ay muling lumitaw, inilalabas ang kanyang mga apoy sa lahat ng direksyon. Sa sandaling ito, napansin ni Bai na hindi masama ang resistensya sa Will of the Wisp Heretic, kaya nagpasya siyang gamitin ito sa kanyang kalamangan. Iniwasiwas ni Bai ang Tyrant Tracker Zombie at itinapon ito ng direkta sa apoy gamit ito bilang isang panangga. Lumikha ito ng isang perpektong pagkakataon upang isara ang distansya sa pagitan niya at ng Heretic sa isang iglap. At nang walang anumang pag-aalinlangan sa kanyang mga aksyon, inactivate niya ang kanyang blade form at hiniwa ang Heretic ng madali, na agad itong pinatay. At sa gayon, ang labanan sa dulo ni Bai ay dumating sa isang inaasahang tagumpay. Habang ibinaling niya ang kanyang ulo mula sa gilid patungo sa gilid, pinagmamasdan ang bunga ng kanyang pagkasira sa larangan ng digmaan, napansin niya ang ilang dropped items na nakalutang sa mga bangkay ng zombie. Tinipon niya ang lahat ng loot, sinusuri ang bawat item na may interes. At mula sa hitsura nito, hindi masama ang kanyang swerte. Talagang hindi niya inaasahan na ang mga materyales na pinag-iisipan niya sa loob ng mahabang panahon ay magtitipon ng maayos para sa kanya. Ang lahat ng mga ito ay mataas na quality materials, mas mahusay pa kaysa sa kailangan na blueprint. Pakiramdam ni Bai na mayroong isang bagay na kamangha-manghang maaaring malikha mula sa mga materyales na tinipon niya.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.